Ano? Shallow. Ano? Hollow. Ampaw. Yung walang ano makasamang hunters. Yung, hindi siksik eh. O. hindi gaano makasamang hunters kaya ito suspect ako dito makasamang hunters ang suspect ako dito dahil ipapakita namin sa inyo lahat-lahat ng uh, pangyayari sa ating operation na ito bubuksan natin ngayon, ang sabi ng expert mga kasamang hunters, 'wag natin ga-grinderein pala ito. Ang gagawin natin, ano natin ito ikot na may groove pala ito mga kasamang hunters. Dito sa gilid may groove. Kung may makikita, may groove nga oh. Ayano. Oh. At ngayon mga kasamang hunters, ay nag-set up tayo ng ano, ng chain lock. Yung lifter, yung pagangat at gumawa tayo ng uh, tripod mga kasama hunters at grabe ito yung ating iangat mga kasama hunters na iningatan natin yan ah na. at uh, sinusubukan ng kasama natin na iangat <coughs> sige iangat natin mga kasama hunters ayan kung inyong makikita mga kasama hunters yan iangat natin dahil mulan kanina grabe yung ulan <coughs> inukay kasi natin dito kanina at umulan grabe yung daganas dito yung bamuha tapos, ayan na nga. Ginamitan natin ng uh, <coughs> ito ay ilang tanner to. 5 uh, tons. 5 tons na chain block. Tapos, yan na nga, manual. Manual na pag -angat. Request natin to sa ating team, sa headquarters. At, uh, ayan na nga, mga hunters. <coughs> kinapit natin dun sa may gilid kasi yung itong trap na ito, mayroong ano sa gilid kapitan kaya so nilak na lang natin doon mga kasamang hunters at yun na sige ayangat uh, pa natin ngayon ay dahan dahan lang at yun na umangat na sige angat yeah. Okay. mga kasamang hunters angat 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 yan grabe at kanina pa itong tanghali mga kasamang hunters natin na -angat dahil hinukay natin kayo ng umaga hinukay natin yan ngayon umulan tapos lahat ng mga dumi dito sa gilid maagos dito sa to dahil nga ito ay parang patayata na sapa dito pag umulan umaagos kaya ayan, nagputik ng mga samang hunters kanina uh, yan na nga uh, inangat natin nag set up tayo ng tripod at kung inyo may kita mga kasamang hunters ay hindi naman masyadong kabigatan itong bagay nito yan. Yan yung ating kasama. Dahan-dahan lang natin iangat. Yan na. Tumatagilid na. Dahil uh, na-confirm natin mga kasama hunters na yung ilalim ito wala namang special na iniipit. Kundi normal lang na naka may bato doon si lalim kanina bago natin lisanin dahil Uh, nakaipit doon to sabi ng kasama natin as ah, safe na ay angat kaya agad agad yung ating team ay nag set up ng ito, tripod at uh, mabuti na lang ay madami namang kahoy dito sa gubat yun na mga kasama hunters umaangat na yan napakalaking uh, vintage truck ayan kita niyo po mga kasama hunters Unti-unti nang inaangat. Sige, hatakin po mabilis. Ayan. Kitang-kita niyo po mga kasamang hunters. Umaangat na. Angat na natin mga kasamang hunters. Kung inyong may kita ay gumamit tayo ng uh, kendak. At yan na. Umaangat na mga kasamang hunters. Ayan. Kita niyo po mga kasamang hunters. Ayan na. Sige pa. Angat mo na. Ayan. Ito yung ating inaabangan mga kasamang hunters. Yan ang itsura niya. Ayan o. Oh na uh, mga kasamang hunters yun na oh. yan sige dyan dyan lang steady mo lang dyan yan steady mo lang ayan sige angat pa konti angat pa konti ayan ang video angat pa konti ayan sige angat pa konti ayan mga, mga kasamang hunters at uh, yun na nga grabe na yangat natin ng uh, five thanner at ang estimate natin itong trap na ito ay wala pa sa 100 kilo kasi mabilis lang siyang nayangat dun sa kanyang uh, posisyon at ayan na nga puro putik ang katawan at uh, dahil sa pagulan kanina at ayan uh, na mga kasamang hunters at uh, ito na ngayon sabi sa ating mga expert dahil sa ating pagsisiyasat nung nakarang araw pa dahil ilang araw na tayo dito mga kasamang hunters eh ayon sa suspek siya ng ating mga kasamang hunters no? at uh, siya nga pala yung ating yung trap na ito ay kung inyong makikita mga kasamang hunters dito natin nilagay sa may uh, gilid niya yung uh, sa gilid niya yung uh, hook ng ating chin block ngayon mga kasamang hunters ang isa sa mga suspek ng ating mga kasamang hunters ay kung inyong titingnan hindi pulbuha ang laman nito mga kasamang hunters hindi pulbura ang laman. Kung inyo makikita ang mga hunters, pag titignan mo ha, kung inyo makikita ang tunog mga hunters, uh, ano siya, hollow. Kasi hindi isiksik mga kasamang hunters. Dapat kung pulbura ang laman daw nito, ng ating uh, trap na ito, dapat siksik ang laman nito. Hindi ganito'y tunog. Kung inyo makikita ang mga hunters, shallow. Ano siya? Halo. Halo mga kasamang hunters oh. Yan. Tingnan niyo yung mga kasamang hunters, paking ganito tunog oh. Halo. Ibig sabihin hindi pulbura laman itong mga kasama hunters. Itong ating bagay na iangat, hindi pulbura laman. Kung inyong pakikinggan mga kasamang hunters, halo. Ibig sabihin, Uh, hindi natin sure ano yung laman pero ay sa ating mga expert kasi nagpadala tayo ng mga expert no kanina at saka kahapon nagpunta sila dito chinik nila bagamat yung ating detector mga kasamang hunters ay nagdi uh, nagdidetect na may presensya nga ng uh, something na precious metal dito sa loob bukod sa bakal nadidetect pero ang isa sa mga suspect ng ating team kung inyong titingnan hollow kasi kung ano daw yan mga kasama hunters Kung ito ay pulbura or Something na Ayun uh, na nga, parang vintage Hindi ganito ang laman Hindi ganito ang tunog Ayan Kaya mapansin nyo, madaling na ng ating Ano, ng lifter Ayan Angat pa natin konti, sige Ayan Simple lang mga kasamang hunters Basic lang, yangat. Puro putik na ngayon Dahil kanina pa ito nayangat mga kasamang hunters Ubulan lang talaga Ayan, kita nyo yung itsura nyan Ayan ang itsura nyan Wala namang special talaga Actually, may mga hunters tayo Na nag-PM sa atin Na shoutout sa lahat ng mga hunters Na sumusubaybay sa operasyon natin Shoutout sa inyo hindi ko na kayo may isa pero shout out sa inyo lahat mabuhay kayo mga kasamang hunters. Ngayon, ang isa sa mga suspect ng mga kasamang ting hunters, hindi daw talaga ito uh, vintage na alam nyo na, na trap. Baka sabi nila ito ay banga, jar, pero itsura pa lang yun, eh, hindi na jar ito. Pero, eh, nahalin tulad nila sa isang jar. Kung inyo makikita mga kasamang hunters to. So. Yan na, naiangat natin yung pantay tao na yan, nakalibin na sa atin. Pagtitingnan mo mga kasamang hunters, yan oh, shallow... Ano? Hollow. Ampaw, eh. Walang, ano, mga hunters, eh. Hindi siksik, eh. O. Hindi gano'ng mga hunters. Kaya ito, suspetsa ko dito. Mga hunters, ang suspetsa ko dito. Dahil ipapakita namin sa inyo lahat-lahat ng uh, pangyayari sa ating operation na ito. Bubuksan natin. Ngayon, ang sabi ng expert, mga kasamang hunters, huwag natin gagrindirin pala ito. Ang gagawin natin ano natin ito, na ah, may groove bala ito mga hunters dito sa gilid may groove kung inyong makikita may groove nga oh. ayan oh. ayan Nakikita nyo mga, mga hunters ayan oh. ang gagawin natin i ano nga to iro rotate lang natin eh tignan natin kung magiging successful tayo sa pag-rotate at malalaman natin kung inyo makikita mga samang hunters yung taas halo pero pag dito silalim kita nyo dito, oh. may laman may laman talaga hunters, oh. O yan, may laman. Pero dito, wala. Ibig sabihin talaga, mga hunters, mayroon ditong, ah, uh, may special na nakalagay dito. Ayan lang, mga kasamang hunters, at uh, ngayon ay hapon na. Ah. Bukas ay iset up damin ang mga gamit, generator, kung kakailangan ng grinder, gagrinderin natin. At uh, nagpatawag tayo ng team na magbubukas dito yan, nagbubukas dito iayosin natin yan mga samang hunters papakita namin, yan you know, o, may grobo oh. ibig sabihin, totoo mga samang hunters na pwedeng buksan ito ayun lang at uh, shoutout sa lahat ng mga hunters at uh, mag-iingat kayo sa inyong mga operation at uh, shout-out sa inyong lahat at uh, sa lahat ng team nating bubu sa ating uh, operation at lagi kayo mag-iingat sa mga team natin na nakapaikot sa buong Pilipinas ay mag-iingat kayong lahat ay lang mga kasamang hunters at ngayon ay iuwiin muna natin to at dadali natin sa barracks at uh, hindi siya mabigat mapansin no, nyo basic lang nung inangat ng ating lifter kaya mamaya o bukas dahil uh, hindi natin pwedeng ano ng gabi dahil mag, uh, alam nyo naman pag gabi dahil kailangan natutulog tayo ay lang mga kasamang hunters at uh, good luck sa bukas kung ano ang laman nito